Sa finals ng Commissioner's Cup, magsasagupa sina Brian Goorjian at Tim Cone. Mismong araw ng Pasko ang unang laro sa Best of seven Championship Series. Kung mananalo ang mga Dragon sa Game one, lulundag sa tuwa ang mga haters. Kung magwawagi naman ang Ginebra, kumpleto na ang aming Pasko kahit walang Noche Buena. Hindi maitago ni Jamie Malonzo ang kanyang excitement na heto na. For the first time ay nasa Championship Series na siya kasama ang kanyang team na Barangay Ginebra. Alam ng sophomore high-flying forward na hindi magiging madali ang Best of seven Championship Series kontra sa Bay Area Dragons na parang bagyo ang dating nang dumating sa P B A. Sa elimination ng Commissioner's Cup ay pinadapa ng Chinese team ang lahat ng kalaban maliban sa Meralco at Ginebra. Nakaharap ng mga Dragon sa semis ang S M B at pinadapa nila ang Beermen sa Game four. Nakasagupa naman ng Ginebra ang Magnolia at sa Game four ay kinalos din nila ang balahibo ng pambansang manok. At dalawang grupo ng mga mandirigma sa hardcourt ang natira, ang Bay Area at ang Ginebra. Sila ang magsasagupa sa finals. Unang finals appearance ito ni Jamie Malonzo sa P B A. At yun nga ang sabi niya, very excited siya. Lalo't ang makakalaban nila ay ang Bay Area Dragon na daladala ni Brian Goorjian. Ang Australian citizen na si Goorjian ay itinuturing na the most accomplished coach sa National Basketball League. Mayroon siyang anim na championship sa naturang liga sa iba't ibang team. Siya ang kasalukuyang coach ng national team ng Australia Men's Basketball Team na nanalo ng bronze medal sa twenty twenty Tokyo Olympics. Tim Cone is also considered the most successful coach in the P B A. Mayroon siyang twenty-four championship under his belt kasama ang dalawang Grand Slam. Kaya ang Commissioner's Cup Final Series ay banggaan ng dalawang pinakamagaling na basketball coach. Inamin ni Brian Goorjian ang final series laban sa Barangay Ginebra ang kanyang magiging unang experience sa Best of seven. Ang mga championship match na pinagdaanan niya bilang coach ay mga best of three o kaya'y best of five series. Sanay sa best of seven series si Coach Tim Cone. Minsan pa lamang nagkaharap ang Ginebra at Bay Area dito sa Commissioner's Cup. At iyon ay sa elimination kung saan ay tinambakan ng Gin Kings ang mga bataan ni Coach Brian Goorjian. Sa larong iyon, kung inyong naaalala, nag-display ng magandang performance si Jamie Malonzo, scoring seventeen points at humablot ng six rebounds.
Pero si Justin Brownlee ang pumulbo sa Bay Area Dragons sa kanilang unang sagupaan. Nagpaulan ng forty-six points ang Ginebra resident import upang ibigay sa dayuhang team ang kanilang unang talo. Inamin ni Brian Goorjian bago ang kanilang laban sa Ginebra ay nag-background check siya tungkol sa kay Justin Brownlee. At eksakto raw, close friend niya ang college coach ni J B thirty-two sa U S. At puro papuri raw ang narinig niya para sa import ng Ginebra. At noong makalaban nila ang Gin Kings, napatunayan ni Brian Goorjian na mahusay nga pala si Justin Brownlee. Kaya sa pagsisimula ng kanilang championship series, tiyak na napaghandaan ng Bay Area kung anong depensa ang ibabato nila sa two-time best import. Ngunit hindi magpapasorpresa si Tim Cone sa defensive strategy ni Brian Goorjian. Tiyak na paghahandaan iyon ng American mentor, banggaan ito ng dalawang mahusay na basketball coach. Ngunit aminado sina Tim Cone at Brian Goorjian, ang tunay na aksyon ay masesentro sa kanilang mga players. Sa background lang sila. Aabangan ng mga fans paano magpiperform si Andrew Nicholson against Ginebra Bigs. Paano isusolve ni Justin Brownlee ang depensang ibabato sa kanya ng mga Dragon. Makakaganti kaya ang Bay Area sa unang talo nila sa Ginebra o makakauna sa series ang tropa ni Coach Tim Cone? At yan lang muna ang ating halo-halo updates. Merry Christmas everyone! Hanggang sa muli! Bago tayo tuluyang magpaalam ay i-shoutout muna natin, pasalamatan muna natin itong ating mga viewers, sina Rafael Rijoso, Carlos Nohay, Darren La Rosa ng Quezon Lucena, Annalisa Puño, Cecil Fernando, Romeo Marcial, Ernesto Tecson, Billy Samonte, Jeff San Pedro, Christy Shimosaka, Rafael Nangi, Raymart Bangkas, Essen Arsenas, at si Dax Grizzly ng Biñan, Laguna. Sa mga hindi ko po na shoutout, paumanhin po, pero gusto ko pong magpasalamat sa inyong lahat sa lumalago ninyong suporta. Kayo ang buhay naming mga vlogger. Salamat po.
Ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos.